Natulala talaga si Cuadro Alas General Casimero dahil sa galing ng isang Pinoy boxer na maaring pumalit sa angas na kanyang trono. Muli na namang nagpakitang gilas ang isang boksingero na papalit sa angas ni Cuadro Alas General Casimero. Ang boksingero ito ay nag-iisang heavyweight boxer ng Pilipinas. Nawasak talaga sa kanya ang pinakahambog na Aprikano na nakalaban niya. Isang batu-batong MMA fighter na bansang Turkey ang nagbanta sa Pinoy dahil napakalakas daw niya dahil sa kanyang gumagalaw na muscle body. Siguradong madudurog lang daw ang Pilipino sa kanyang mga galawan kaya niya ito sinadyang tawanan pero round 1 lang pala ang itatagal niya sa kanilang laban. Nadurog talaga ang atay ng kalaban dahil sa kamao ng isang Pinoy na mas maangas pa kay Cuadro Alas General Casimiro ang mga galawan. Palakpakan talaga ang napakaraming mga tao dahil sa tindig ng ginawa ng heavyweight Pinoy boxer na ating pambato sa pinakahuli niyang laban kontra kay Ken Kenny, isang Aprikano pero citizen ng United Kingdom, ay talagang napahanga ang buong mundo dahil round 3 brutal KO talagang inabot nito mula sa ating pambato. Si Nathaniel Bustamante alias Busta Bracy ay ang sikat na TikToker vlogger at youtuber na si Salt Papi. Ipinanganak sa England pero purong dugong Pinoy na nagmula sa Lucena at Caldelaria, Quezon. Maangas ang kanyang naging imahe sa social media. Hindi ito basta-basta nagpapabuli sa mga mas buli pa sa kanya. Mas trust talker pa siya sa mga trust talker na nakalaban niya. Marahil ay nadala na ang ating kababayan sa mga mapambuli na laging nambubuli sa kanya. Sa kanya mga video sa TikTok ay ginaya niya ang sikat na chef na si Salt Bay. Kaya siya tinawag na Salt Papi. Pero dahil sa itsura at sa pagiging Asia ng ating pambato ay hindi ito nakaligtas sa mga pambubuli ng ibang lahi na kanyang natamok Mga kapwa niya rin YouTuber ang madalas na nambubuli sa kanya kaysa mataba at lalampalampak kamukha pa daw ng tatay ni Nobita ang ating bida. Knockout at bugbog sarado ang inabot sa kanya na mga buli na ibang lahi na nakalaban ito. Kaya naman dahil sa angas ng Pinoy boxer na ito ay nabaliwala talaga ang pagiging angas ng Pinas ni Quadro Alas, General Casimero. Isang Pinoy boxer ang putok na putok ang pangalan ngayon sa mundo ng boxing. Kahit hindi naman talaga siya lehitimong boksingero, ay naging professional ito dahil sa husay at lakas ng kanyang kamao at sa lahat ng anggulo, ang boksingerong ito ay naging mas maangas pa kay Cuadro Alas, General Casimero. Pinaglaruan niya lang ang mas tabatsoy pa sa kanya na heavyweight na kalaban. At sa loob lamang ng 29 segundo, knockout ang inabot ng isa pang oversize na hambog na boksingero. At ang pinakamatangkad na bato-batong bodybuilder na huli niyang nakalaban ay walang nagawa at pinabagsak ng ating kababayan. At ang bato-batong MMA fighter ng bansang Poland ay walang nagawa, kinawawa po ng ating kababayan. Round 3 lang ang itinagal sa kanilang labanan. At ang binansagang Dawood Savage ng bansang Turkey na tinatakot pa ang ating kababayan dahil sa kanyang gumagalaw na muscle body ay kinawawa po ni Sol Papi. Long ang ng linggo, May 12 taong 2024 sa bansang United Kingdom, muling lumaban ang ating kababayan sa pinakamalakas daw na MMA fighter ng bansang Poland. Pero round number 3 lang pala ang itatagal nito sa ating kababayan. Round number 1, napakaangas talaga ng kalaban at nagbanta ito na hindi daw bubuhayin ang ating kababayan, pero napakatindi pala ang ginawa sa kanya ng ating kababayan. Round number 2, kahit nasugatan na sa mata ang ating boksingero, ay lalo itong tumapang at nakipagbasagan ng ulo. This is the longest... Mm <laughs> -hmm. <laughs> Sa round number 3, dito natatapusin ni Kabayan ang paghihirap ng kalaban. Napakatindi ng gagawin nitong pagbugbugbog sa kalaban. pagkatapos ng round 3 hingal na hingal na ang mayabang na kalaban kaya dineklarang panalo ang ating kababayan nito lang araw ng sabado july 6 taong 2024 sa Coca-Cola Arena Dubai United Arab Emirates muling napalaban ang ating bida. Makakalaban niya ang tinaguriang Dawood Savage ng bansang Turkey. Bato-bato ito at tinatakot pa si Sol Papi. Pero pagdating sa kanilang aktual na labanan ay kinawawa po siya ng ating kababayan. Sa pag-uumpisa ng round 1 maliksi pa ang kalaban ni kabayan. Pero di nagtagal lumabas na mas malakas talaga ang ating kababayan sa kanyang kalaban. Oh, sa loob lamang ng round 1, tatlong beses pinabagsak ang hambog na kalaban dahil sa mga powerful na body shot na pinakawala ni kabayan So what now? with him at this moment. He can finish it. You know, Savage is no savage. He can he can he can definitely finish it if he wants to. But that was sheer power, by the way. A beautiful body shot that We haven't seen a lot of body shots since he made I totally yeah. I, I I totally disminuted a bit about body shots. But I think I think he's done, man. I think that first body shot took it out, took it out of him. Good, yeah, right, light, so He gets one more time down. Yeah. Let's see if another body shot coming in. Oh, Did not break a sweat on it. Not even. But just uh, just complete different levels here. Oh, That's what it sa tindi ng pinsala na natamo ng kalaban mula sa ating pambato, halos madurog talaga ang atay nito. Namilipit ito sa sakit at hindi makatiis. Yan ang pinamalas ni Sol Papi na napakalupit. Sa tindi ng ginawa ng ating kababayan sa kanyang kalaban ay palakpakan talaga ang mga tao na nanunood sa laban. But yeah, it's just been dominant performance from Saltbombie. You know, he he stopped blood and just went after it kept hitting the same area, same area. That's the game plan, right? You make your phone quit. So congrats to Saltbombie. Rio will go into the ring to get the interview from him and we'll get the official decision from our man Steve on the mic. <laughs> Nito lang araw ng Webes, November 28, taong 2024, ay muling lumaban ang ating pambato sa isang napakahambog na kalaban. Nakakatakot ito dahil sobrang itim, matangkad at bato-bato. Pero naging napakaangas ng ating buksinyero. Tinapos niya ang kalaban sa isang brutal na KO na parang galawan talaga ni Cuadro Alas, General Casimero. Maangas pa kay Kasimero ang galawan ng ating pambato. Siguradong siya ay magiging kampyon din na boksingero. Gung Pinoy, dugong palaban, yan ang ipinakita ng ating kababayan. Minsan, kailangan mo talagang lumaban upang ang mga nang-aapi sa'yo ay bahagyang matigilan. Ang mga nagmamakataas ay binababa at ang mga nagpapakumbaba ay tinataas ng ating Diyos na Dakila. Amen.